What's up, everyone? Welcome back to my YouTube channel, Ate Sits Bloggs. So for tonight's video, guys, nag-request na naman si nanay kasi meron na naman kaming bisita na dumating kanina. Andito yung aming mamanugangin. So yung balain niya nandito. So ipakita ko sa inyo, gagawa ako ng yung parang lugaw, arroz caldo something. Jeris ba? Eh, hindi ko alam, Jeris, Yaris. So sandali lang guys, sabi ba? Balikan ko kayo. So ito guys, hinalo ko na yung ating pilpil hello dyan all. Ang ating siling malaki. So, naglagay na rin pala ako dyan ng spices. At ang ating magic cubes, the naman. So, mikos-mikos lang natin yan before tayo maglagay ng ating sauce. So ito, maglagay tayo nito guys. So naka-ready na ito. Tomato sauce ito siya guys na already made. O dakos. Kasi ito yung pangmimikos-mikos ko dito. So mamaya pakita ko sa inyo. Actually ito, isa sa mga basic lang na niluluto ko dito guys. Kasi nga meron kaming bisita. So medyo parang ako yung punong abala ngayon sa kusina. Himala. Pagod ba yung mga tao? Wala naman silang ginawa. O balikan ko kayo mamaya. Ito, ang ating chicken na panghalo natin mamaya dito. In a few minutes, meron na yan siyang ano. Panghalo natin yan dyan guys, oh. Oh. So hayaan ko na muna siyang maging ganyan. Maluto yung ating sauce ng bonggacious before natin ilagay ang ating chicken na hinimay. Ito, oh. Ang ating chicken na hinimay guys. So mga 2 minutes, balikan natin mamaya ang ating niluluto. So ito na nga, paluto na ang ating sauce. Imikos-mikos na rin natin yan. Hinimay-himay natin na chicken. So mamaya uli, balikan ko kayo kasi Ayan o, mix-mix lang natin yan. Ayan o, oh. See? So, ito na siya guys. So, ito na siya guys. Lagyan natin siya ng Quaker oat or oatmeal. Ayan. So, basic na basic lang ito guys. So, very easy na food. Kaya na lugaw. Pero masarap siya. Kasi meron siyang chicken. At meron siyang bell pepper. At meron siyang something chorbanis. So, mikos-mikos ko lang ganyan. So, para rin siyang arroz caldo guys. Ayan o. So, hindi siya ordinaryong lugaw lang na yung lugaw lang. Kalimutan ko tawag dito, Jerry's Yaris. Basta yun na yun. Ang request ni Mother. Ewan ko ba kung bakit pinabayaan nila ako today sa kusina. Papagod na nga ako eh. Antok pa ako ah, partida. Oh. So, ayan. So, naliitan ko pala yung apoy, no? Kalimutan ko tuloy. So, lagyan ko ng additional water ito kasi bawal ito siya guys, mano, manigas. Ayan. So, ayan, meron siyang chicken, oh, di ba? Para siyang arroz caldo lang. So, yung mga bagay na hindi natin alam, although matagal na tayo sa abroad, dito lang natin malalaman kasi hindi naman ako professional na cooker like others. But since nung dumating ako dito, naoperahan yung mata ng amo kong babae, na pinabayaan ako sa kusina to the point na na-high blood ng lola nyo, kakalamon, charis. So don't worry guys kasi hindi lahat ng niluluto ko is nilalamon ko. Lalo pat ngayon, hindi na safety ang lola nyo, okay? So tama na ito eh. Itech. A little bit of water lang. Kailangan natin dyan at tikman yung kanyang salt. So ito na yun, no? So ang ginawa lang nila dyan is yung warga inab. Actually ako rin, yung warga inab. Sila lang yung nagbalot kagabi, yung bunso nila nanay. But the rest is ako yung naghiwa ng mga gulay. Ako lahat. So yung kabila dyan, ako rin. Kasi nga meron kaming bisita, o di ba? So sa mga hindi nakakaalam, All in one po ako dito. So hindi ako nakabalik ng check up ko kanina kasi busy-busy yan ang lola niyo, guys. So may follow up check up ako ngayon sa hospital kanina pala. But hindi na natuloy kasi nga meron kaming bisita. So that's it, our video for today. Don't forget to like, subscribe to my YouTube channel, Ate Sits Vlog. Paki-click ang ating bell button, guys, para ma-notify kayo every time na may bago akong upload. Ayan, no. So ito yung isa sa mga gusto kong ipatikim na lugaw sa Pilipinas, no? O, di ba? Paa ng manok ang panghalo natin. Charis, kasi masarap ito eh, kahit ganito lang siya. Lugaw talaga siya, guys. Literal na lugaw sa Pilipinas. Ayan, no. Buyers!